Hello guys. Dito sa pantalan ngayon. Yan, oh. Ganda. Maganda, maganda. Malakas yung as- agos. Wala pa yung barko namin, mga guys. Antay-antay lang kami. Isabela. Isabela Basilan. Lakas ng agos, oh. Mm. Lakas, malakas. Nahihirapan yung mga bangka-bangka, yung maliliit na bangka, oh. Nahihirapan sila tumawid sa kabilang baryo. Yan, oh, tina, no? Ganda, maganda. Malakas ang agos. Bye, bye-bye, bye-bye.